Daming rider nakapila guys. So, ayan. Saan tayo? Baka first come first. Ready na. Ma'am, seven nine one eight seven eight. Ready na parehas. Ma'am, seven nine one, ma'am. Sa akin yan, ma'am, at saka nine seven one. Parehas na naka-ready.
nine seven one o seven nine one?
<laughs> Baliktad pala, sorry. seven nine one pala. <laughs> Lagi na lang ah. Baliktad.
Ano number na isa mo? Ano isa?
seven nine one pala. Nakuha na natin yung order guys. Punta na tayo sa first drop off. Kung saan naka-location yung ating customer. So bali dalawa kasi to. So siyempre pupunta tayo sa unang drop off location. Kung sino yung nauna. Para tsaka tayo pumunta. Kasi kan drop off. Ganun lang yun. Ganun yung sistema sa Grab. So, Peninsula Garden yung first drop off natin. So, sabi ng customer, paiwan na lang daw sa lobby. So, iwan natin to sa lobby, guys. Yung unang drop off natin. So, nag-chat yung customer natin, pangalawang drop off is sabi niya, baka may GCash daw ako. GCash payment siya. So, no choice naman tayo. Di, okay. Walang problema. Ang importante, nagbayad ka. <laughs> Yun yung mahalaga doon. <laughs> Diba? Ganun lang yun, idol. Walang problema pag GCash. Ang problema, pag wala akong panggasolina, yun ang magiging <laughs> problema. Diba guys? <laughs> Problema yun pag walang panggasolina. Kaya papa-GCash natin ang iba. Op, ayos yan. Maganda dun. Heartbreaking. <laughs> Naka-stop na, tuloy pa rin. So, mabilis lang tayo dito sa, ayun na. Sabi ko na nga ba eh. Muntik na, turo na si Pops eh. Kung inabot yun, dali talaga.
Kasi ano ma'am, nung ito na lang sir.
Ah, sige po.
Nung ano kasi, nung tumigil sa akin
Iwan natin dito. twenty. Thank you, ma'am. Oo, ganun talaga. Kasi bawal yun eh. Hindi po pwede.
Tapos ganitong area, ibababa.
<laughs>
Hindi na ng e-bike eh.
Depende sa mga building. May mga building na, ay, pagpasok ko nga dyan, pinatanggal sa akin yung helmet eh. Complete na natin. <laughs> Yeah, ingat, ingat. Thank you, thank you. Ingat, ingat. So, na-drop off na natin first drop off, guys. Punta na tayo sa second drop off. Kung saan naka-location ng ating customer. Boss, thank you.